Update sa aking tatlong ano, sa dalawang baboy inahin, I mean, then isang gilt, no? So ngayon ka-farmers ay mag-open tayo ng bagong sako. Bagong bili guys ng tig isang sako developer para po sa mga inahin kong nagbubuntis, ano po. Ayan. Medyo nalate tayo ng minuto guys sa lunch nila ngayon. Ito na, ito na, ito na. Tagis ko na. Ayan. Okay. Maayong udto mga ka-farmers. Kumusta kayo dyan? May pupo, no? Kayo ka-farmers, naka ilang sako na ho ba kayo sa inyong mga baboy inahin mula A I hanggang sila ay manganak? Comment down below mga ka-farmers. Ako ngayon ka-farmers ay sa bawat ano, sa bawat inahin po, isa, dalawa, ako po ay nakapagpaubos na sa kanila ng tig isang sako, I mean, tig dalawang sako, I mean, ng developer feeds simula sa araw ng pag-A I. Ayan. So itong nakatayo ngayon sa sako, may kasama yung dalawa kasi tatlo lahat yan eh, para sa mga inahin ko. So sila ngayon ay magkakaroon na ng tig ikatlong sako na developer feeds. Okay, advance ko lang ibigay ang tip na ito, ang developer feeds sa gestation, para po yan sa inahin na nabridan. Inahing baboy na napakastahan o napa-A I hanggang siya ay magbubuntis at manganak. Yan, saglit lang. Saglit lang na pagpapaligo kasi importante, mabasa sila. Ma-fresh ang kanilang katawan. Hindi tayo nakababad ka-farmers sa kanilang lunch kasi nga bago yung ating stock na feeds. Yan. Meron akong tip mamaya-maya konti, ihandog ko sa mga baguhan. No? Kasi importante nga sa pag-alaga natin ng baboy inahin. Importante mga ka-farmers na meron tayong kahit mga ano lang, mga basic knowledge, no, sa pag-alaga ng baboy. Basic lang. Basic is uh, importante rin yan, no?
Okay. Yung ating kabo. Ang kabo! Ah. Sana yung tabo natin? Okay. Dahi ba? Isa. One fourth to one fourth. One fourth. Kalahati. Tapos, three fourth. Hindi nababad ka, farmers. So, ikaw naman. Ayan. Oh, nalate tayo ng ilang minuto. Okay, kain ka na. One fourth. Ito kasi ka-farmers, oh, cup noodles. <laughs> Cup noodles kasi sa aking na-discover, sinukat ko yun dati sa kiluhan. Ano yan eh, twenty-five percent of uh, feeds, no? twenty-five percent. One fourth kilo na feeds. Ilan na? Tatlo? Oh, dito naman, kawawa isa. Ito mabait ito, oh. Si mother pig na, ano, may yellow or tag. Ayan. Dalawa. Oh, one fourth. Three fourth, seventy-five percent. Ngayon, babalikan natin sila mamaya-maya konti kasi magpapakain mo tayo sa ating fattener. Woo! Busy gid ba? Busy. Kayo ka-farmer, sa akin pong natanong kani-kanina lamang, sa inyong baboy inahin, mula nagpa-breed kayo, ilang sako po na feeds ang inyo pong napakain sa kanila mula breed date, breeding date I mean, hanggang sa sila ay manganak. So comment down below mga ka-farmers. Okay. Oh, ito, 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 ito. Tapos kawawa ng baboy. Oh. Ayan, nagagawa na sila. Mm. Mm. Kain. Eat all you can. Mm. <laughs> Nahihingal ako. Ano ka mo? Parang sa ano ah. Parang sa unlimited ano ah. Eat all you can and pay all you can. Hindi yan kasi baboy ito eh. <laughs> Ka-farmers, I am just joking ah. <laughs> Parang nasa ano tayo, fast food chain. Okay, dito tayo may. Advance kong sabihin sa'yo, ah, sa inyo mga ka-farmers, no? Ah, ito po ay patungkol sa ano, Ito po ay patungkol sa uh, record. Hinihingal ako, pasensya na. Ang tip ko sa mga baguhan, as what I have said before sa iba kong video po, uh, importante na meron tayong record, no? Sabi sa eksperto, sorry na kaligtaan kong dalhin yung script ko, pero try kong sabihin here in this live, no? Ito po ay patungkol sa sinabi ng mga eksperto na akin pong na saliksik, no? Pagdating sa baboy inahin, mga baguhan dyan, importante po na magkaroon tayo ng listahan or itala or ilista natin ang araw na simula sa araw, I mean, na tayo ay nagpa-breed, nagpakasta o nagpa-A I sa atin pong baboy inahin. Dagdag ng eksperto, pagkatapos nating naitala o naisulat yan sa blackboard, green board or kaya whiteboard, like this one, pakita mo saglit may. Yan, ito. Ito. Isabit daw natin sa kulungan ng inahin, no? Isabit natin upang sa ganon ay makatulong sa atin ang record na ito na hindi natin makakaligtaan. In short, para magkaroon tayo mga ka-farmers ng uh, kasubaybayan, para ating masubaybayan yung panahon na siya ay nagbubuntis, kung ano dapat ang ibigay natin sa kanila sa panahon na sila ay uh, nagbubuntis ako sila. Yun lang ang simpleng tip, pero very helpful po yan sa atin mga ka-hog resource ko. Siyempre sa mga expert dyan, mabuhay po kayo mga ka-farmers. Mag-add tayo min ng ano, ng tig one fourth kilo. Okay, kanina seventy-five percent, ngayon add another twenty-five percent, total of one kilo sa isang kainan ngayon. Itong sow na to, talaga namang palagi na lang siyang nagpapakita sa akin ng kalakasan ng pagkain. O, dito ka nga. <laughs> mm. Kompleto ng one kilo. Dito naman tayo. Urong, urong ka. Mm. Okay. So sana ka farmers, meron kayong napulot ng munting idea sa ating ano, ha? Me? Sa ating, uh, sa aking sinabi ngayon. Pasuyo me, madadaan ako. Kasi nga, isali natin yung ano, feeds. Ready ko lang ka farmers. Ah. Ha? Okay. Buhat time. Ah. Bugat ba, oh? Bugat is mabigat. Ah.
Hmm. Yan. So, ito ay pangatlong sako na. Pangatlong sako, blue. Pangatlong sako sa bawat baboy inahin. Close natin para hindi magka problema sa ano, baka matapon. Next, takbo ulit. Bilisan, Dodong, bilisan. Yan. Alam nyo guys, ako ay talaga namang ini-enjoy ko lang yung pagiging hog raiser ko kasi kapiling yung mga baboy, healthy mga baboy. So we enjoy every day. Kahit na busy tayo, kahit na nandyan yung pressure, no? Talagang may mga time na kailangan natin mag-exert ng effort sa pag-alaga ng baboy, lalo na kung may mga waste. And then, backyard raiser tayo. So we should maintain cleaning. Okay, pangalawang sako. Hindi ba kabugat? Happy farming mga ka-farmers! <laughs> Ah. By the way, ang presyo ho nito mga ka-farmers pala, base lang po sa suki kong Agribet Supply, one thousand nine hundred fifty per sack or one thousand eight hundred twenty. Yan. Ah. Dati ka-farmers, may iba tayo ha. Doon sa Negros ka-farmers sa amin, yung binubuhat ko, pinapasan, tubo. Yung sugarcane. Kasi siyempre, laki sakada tayo. Dito sa Antique Province, <laughs> hindi na, hindi na ako tubo kasi nga, hog raiser si Dodong Villaran, feeds na. <laughs> Dapat niyo, tulungan mo ako nito. Kaya mo to? Kaya mo to, hindi? <laughs> Matagal. Hindi ko makapa yung ano. Okay, buksan natin. Check natin kung may coupon dito. Coupon. Wala. Ay, isa kanina meron na. No? Okay. Ah, pero actually meron yan sa loob. Sa loob ng feeds. Close ko lang to ka-farmers, oh. Yan. Pangatlong sako. Hoy, kumusta kayo dyan? Kulang? Sandali. O, nakulangan.
Eh kasi naman, dyan kayo nagsiksikan. Ikaw dito ka, hali. Orong ka. Ito namang isa. Ay! Hindi! Orong ka! Ay, bigat, bigat mo. Ha. Para fair enough. O yan. Dagdagan natin. Hmm. Yan, pangatlong sako tayo. Ikaw may malsama, hindi? Ikaw, ako? Ako lang. <laughs> fifty kilos to eh. Hindi, binibiro lang kita. Woo! Happy farming! Mga ka-farmers! Ayan. Thank you, Lord. Nasalin ko rin. Yan. So ito ka-farmers, gumawa ako ng cover. Mga cover sa feeds. Yan. Para kung mag-ulan man, ay hindi po makakapasok dyan ang ano, ambi. Okay. Ulitin ko mga ka-farmers bago tayo magtapos sa video na ito, ang pagkakaroon ng record sa ating pong mga baboy inahin simula sa araw ng nagpabreed tayo sa kanila is importante ha mga ka-farmers, para masubaybayan natin sa panahon ng kanilang pagbubuntis kung ano ang mga nararapat nating ibigay sa kanila. Okay? Yan, i-check ko lang ang mga nag-message, no? Check ko lang. Hinihingal ako. Sandali lang. Okay. Disclaimer lang ka-farmers, ito po ay para lamang sa entertainment purposes sa for pig farming. Okay, gusto ko lang i-disclaimer na ito pong ginagawa kong pag-share uh, ng mga simpleng video mga ka-farmers sa akin pong small backyard piggery ay base lang po ito sa aking mga practices. Base lang po ito sa aking mga ginagawa o pag-alaga sa aking mga baboy dito sa aking backyard piggery. Okay? Ah, gusto ko lang din linawan din, itong paggawa ko ng mga video sa aking channel mga ka-farmers ay isa lamang po itong documentation, no, habang ako po ay nag-alaga ng baboy. Ah, ito po ay bilang remembrance ko kasi for the future, someday pag tumanda si Dodong Villaran, meron po akong remembrance na ako po ay nag-alaga ng baboy panahon ng aking uh, hindi katandaan na edad. Okay, nililinaw ko lang para at least po magiging uh, klaro sa lahat. Ano po. Siyempre sa mga nagtatanong dyan ng mga ibang katanungan uh, regarding sa pag-aalaga ng baboy, sa mga problema sa baboy, syempre ginagawa po natin yan ng paraan para masagot natin. Ang mga sagot dyan ay nanggagaling po yan, disclaimer lang, sa akin pong brand technician sa Yunaco Pigrolac. And then kasama po ang atin pong ginawang pag-research, pagsaliksik na ginawa ng mga eksperto para po tayo ay uh, magkaroon ng mga kasagutan sa atin pong mga problema sa baboy. Although hindi naman lahat pa naranasan ni Dodong Villaran na uh, ang lahat po ng mga study, ang lahat po ng mga pag-aaral sa uh, anatomy of the pig, no? Ang uh, anatomy sa baboy, no? Internal, kasi hindi naman ako eksperto, hindi naman ako doktor, hindi naman ako veterinarian, okay? Kinaklaro ko para at least magiging malinaw po sa lahat. Okay, so ganun pa man, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat mga ka-farmers sa inyong pagpanood sa video na ito. And then, uh, advance akong magsabi na pasensya na sa mga hindi ko pa ho na-replyan pala ha. Unti-unti ko pong nireplyan. Si Kabayang Leonicel Tulo Ferrer. Ilang sako Boss Dodong maubos ng sampung heads na fattening hanggang sa maibinta? Thanks sa sagot kung sakali. Ito, uh, sa fattening, normally ako naranasan ko, or ito na lang, one, one sack ng starter per pig, no? Tig one sack starter per pig, then tig two sacks grower per pig, and then one half sako na finisher hanggang isang sako na finisher per pig. Ganyan po ang uh, uh, magandang ipakain sa baboy, yung dami ng feeds natin po pinapakain sa baboy. Okay? Yan si uh, watching from Hong Kong po. Ayan, so ano pala to? Unicel Tulo Ferrer. Mabuhay ka po, mabuhay po ang mga O F W. Okay? So i-times mo lang ka-farmers kung ilang pirasong baboy mo, no? Kung ten heads. Ibig sabihin, kung one sack starter, two sacks grower, one sack, so apat na sako. So apat na sako times ten, that is ilan? forty. forty sacks ang sampung fattening, no? Hanggang siya mabinta. Sana ka-farmers, meron kayong napulot ng munting idea. Munting idea lamang about sa pagkakaroon ng record sa ating mga baboy inahin sa mula sa araw na sila po ay na-bred hanggang manganak mga ka-farmers. Okay? Maraming salamat. God bless us all and peace out everyone mga ka-farmers.